Ang pelikula ng Star Cinema na "Rewind," na pinagbibidahan ng homegrown GMA artists na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera, na kilala rin bilang DongYan, ay opisyal na naging highest grossing film sa Philippine local cinemas dahil umabot ng 750 million pesos ang gross receipts. Worldwide, nasa ikalawang pwesto ito na may 845 million pesos. Sumunod lang sa Hello Love Goodbye, na sa kabuuan ay kumita ng 880 million pesos. Ang tatlong highest grossing films sa Pilipinas ay pare-parehong produced ng Star Cinema at ito ang mga sumusunod. Local Gross Only, Number 1, Rewind, 750 million pesos. Number 2, The House of Us, 700 million pesos. Number 3, Hello Love Goodbye, 695 million pesos. Worldwide Number 1, Hello Love Goodbye, 880 million pesos. Number 2, Rewind, 850 million pesos. Number 3, The House of Us, 845 million. Tuwang-tuwa ang mga fan, matapos ang maraming taon ng kawalan ng pelikulang magkasama ang mag-asawang DongYan. Sa usapan tungkol sa tagumpay ng mga pelikula bago at pagkatapos ng pandemya, may mga taong nag-aalala na hindi patas ang pagtingin sa kita ng pelikula, batay lang sa gross receipt nito. Sinasabi ng ilan na posibleng mabago ang resulta ng paghahambing dahil tumaas ang presyo ng tiket. Kaya't mas maganda raw tignan kung gaano karaming tiket ang nabenta para mas makatotohanang sukatin ang tagumpay ng pelikula. Ang irony nito, ang mga pelikulang na-produce ng GMA ay umabot sa highest grossing na 300 million pesos. Ang top 2 highest grossing movies sa ngayon, ang Hello Love Goodbye at Rewind ay parehong produced ng Star Cinema. At ang Hello Love Goodbye leading man na si Alden Richards ay isa ring GMA artist. Kaya tuloy lumalakas ang opinyon ng mga moviegoers na basta tatak Star Cinema, magaling ang pagkakagawa. Mayroong netizen ang nag-comment na kapag i-factor in ang inflation, ang pelikula nina megastar Sharon Cuneta at Robin Padilla na Maging Sino Ka Man noong 1991, ang highest grossing Filipino film of all time.
Kayo mga ka-Showbiz Buzz, ano ang masasabi nyo sa kwentong ito? Sa palagay nyo ba kikita ng ganyan kalaki ang Rewind kung hindi produced, Star Cinema? Sang-ayon ba kayo na Maging Sino Ka Man ang highest grossing Filipino film of all time? Please leave your comments and reactions below.